Otlum is in the house ni Diwata Pares Overload. Hayop ka, Otlum. Kung kailan sikat na sikat na si Diwata Pares Overload, diyan ka na naman ngayon sisiksik para kang linta. Grabe ka. Yung tipong nalaman mo na sobrang sikat na sikat na ngayon si Diwata dahil dinadayo siya ng mga reporters, vloggers, o mga influencer. Talaga nga namang tinitingala na siya ng mga tao ngayon. Tapos bigla kang lalabas dyan, makikisingit ka dyan. Ano ka? Surot? <laughs> Mahiya ka naman, Otlum. Grabe ka naman. Langya, hindi, hindi, hindi ka man lang nagpasalamat nung time na binilang ka ni Diwata Pares Overload ng cellphone. Kahit sabihin natin mumurahin yun, eh malaking bagay na yun. May sentimental value na yun kasi pinaghirapan mismo yun ni Diwata tas ibinigay lang sa'yo. After nun, di ka na nagparamdam kahit isang beses lang. Grabe, ni wala ka nang narinig na salita o masasamang salita kay Diwata Pares Overload. Ilang, ilang buwan din makalipas o sabihin natin o year na yung taon, o sabihin natin year na yun, o wala pang isang taon yun, o sabihin natin months pa lang, di ba? Tapos syempre nadismaya lang si Diwata sa'yo dahil nagulat lang siya, hindi ka na nagparamdam, nabilang ka na ng cellphone. Pero nang sa gayon pa rin, wala kang narinig sa kanya, di ba? Ang kagandahan doon, tinuloy niya pa rin yung advocacy niya bilang isang parisan, di ba? Bilang isang negosyante. Pero nung ginawa mo yung pag-alis mo after kang bilan ng cellphone na Diwata Pares Overload, wala kang narinig sa kanya. Siyempre, nagbo-vlog ka na, pwede mong gamitin yun. Ang gusto lang naman ni Diwata, matulungan ka para at least yung mga nangyayari sa buhay mo, na i-vlog mo. Diba? At least kahit papano, nakatulong siya sa'yo. Kung sakali mo maging improvement yung pagbo-vlog mo, di mas mas masaya siya ngayon dahil nakikita niya yung improvement niya. Kundi dahil sa kanya, hindi ka rin magkakaroon ng cellphone o hindi ka rin sisikat ng ganun katodo. Pero alam naman natin si Otlum is noon pa kilala na siya ng mga tao, di ba? Is kahit sabihin natin taong kalye lang siya, yung pananalita niya para siyang makata. Marami kang matututunan sa kanya. Sabihin natin siya yung tipong tao na masarap siyang kasama o kaibiganin kasi biruin mo, kahit sa dinami-rami ng problema natin sa mundong to, marami tayong matututunan sa buhay, eh, di ba? Unang-una, ang pagiging isang mahirap ay isa sa biyaya ng Diyos at challenging sa atin. Sinusubukan niya tayo hanggang saan ang kakayahan natin bilang isang tao na mamumuhay dito sa mundong to. Pero syempre, sa kagandahang loob na ipinakita ni Diwata Pares Overload dito kay Otlum, eh masasabi natin napakabuting tao ni Diwata Pares Overload.
Sa mga nang babash o nanghihila pababa kay Diwata Pares Overload, please lang itigil nyo na yan dahil ang gusto lang naman ni Diwata, marami siyang matulungan ng mga mahihirap na katulad natin. Mas marami pa siyang mabibigay na tulong sa mga mahihirap na katulad natin. Parang inulit ko lang ah. <laughs> So yun, yun lang naman ang gusto niya eh. Tigil na natin ang pambabash na ginagawa natin kay Diwata. Hindi naman maganda yun na mismong kapwa Pinoy naghihilaan pababa. Parang ang pangit tignan, di ba? Biruin niyo sa ibang bansa guys kung gaano kayaman ang bansa nila. Lalo na yung mga politiko at politika kasi nga sila nagtutulungan. Walang naghihilaan pababa, walang nanlalait. Sila-sila mismo nag-aangatan pataas, hindi naghihilaan pababa. Sana ganun din tayo mga Pinoy. Hanggang saan ba tayo mananatili na may nakikita tayong umangat sa buhay, hinihila natin pababa. Di ba? Napakasakit lang kasi mismong kapwa Pinoy natin ang gumagawa ng ganun. So yun, balik tayo kay otlum. So yun, dahil nga nalaman ni otlum na after ng ginawa niya kay Diwata Pares Overload na talagang iniwanan niya sa ere after nun, nung hindi pa siya masyadong nag-boom o nag-trending, nakilala ng husto o sumikat ng todo ngayon kaysa noon nung nag-uumpisa pa lang si Diwata. Doon pa lang makikita, nakikita na natin si otlum na kasakasama ni Diwata Pares Overload, pero nandun pa rin yung pagmamalasakit ni Diwata sa kanya. Siyempre nakaka-proud lang doon dahil nabilan ni Diwata ng cellphone kahit sabihin natin maliit na presyo lang, di ba? So yun, para kay Diwata, saludo ako sa iyo dahil sana mag sumikat ka pa ng todo at marami kang matulungan. Para naman kay otlum, masaya pa rin ako dahil nandiyan ka pa rin kay Diwata para magbigay ng utang na loob. Kundi dahil sa kanya, hindi ka naman magkakaroon ng cellphone o hindi ka naman mas makikilala pa ng todo ng mga tao. Ang hiling ko lang sana magbago ka na para kay Diwata. Kasi ano man at ano man ang mangyari sa'yo, tatanggapin ka pa rin niya kasi parang hindi lang ibang tao ang turing niya sa'yo kundi more on kapatid na halos kadugo na. Ganun kalawak ang imahinasyon ni Diwata Pares Overload para kay otlum. So yun lang, sana kayong dalawa mas magtuloy-tuloy pa ang career niyong dalawa. Sana mag-stay lang kayo sa isa't isa. Sana naman kay otlum, maging honest ka lang kay Diwata dahil hindi naman malabong tulungan ka pa niyan balang araw eh. Yun lang.